Ganyan sa may Perpetual. Ayan oh. Ayan guys oh.
Ah, tingnan ko. Ay, dito yung ah, ano, Abenson.
Ay, nasunog yung ano. Abenson guys, Abenson. Dito lang yan sa Perpetual. Baho.
Oh,
Sa may Abenson, sa may per, katabi ng eskwelahan ng Perpetual. Abenson. Ayan ang sunog na yun na. Nag-short ng wire nun. No? Nag-short ng mga kuryente nun, mga wire, wiring. Olivares ya, Olivares! Olivares! Masunog guys, hindi akalain na masunog tong oras na to yung Abenson. Eh, siguro nag-short ng mga wiring nun. Oo. Mabuti, hindi naagapan kagad ng bombero, ano. Eh, kung hindi, patay hospital nun. Ang bilis ni Vancouver nag ano, balik. Si Vancouver. Ah, ang itim ng usok pa rin, no? Good morning, good morning sa lahat guys.